Dito tayo, idol, mga sa Guiguinto, Bulacan. Ay, ano pala? Bulacan, Bulacan. Inabot pa tayo ng break time. Ano? Ano to, mga bagong building dito. Guiguinto, Bulacan. Yan o, break time sila. Ayan ang buhay. Ayan, break time. Inabot pa kami ng break time. Ayan yung sasakyan namin.
Ginawa mo dyan, boy?
308. Ayan. Ito po yung sa Guiguinto. Ayan. Break time kaya ang daming ano.
Kasi nauna ka nang mag sa amin dito.
Ayan o. Bali, break time sila. Marami pong salamat, mga idol, sa panonood. Paki-like and share na lang po at subscribe sa aking YouTube channel, Bicol TV Vlog. Marami pong salamat and God bless po sa inyong lahat.